Guys, ayan guys, buhay probinsya guys, magluto tayo ng adobo, ay adobo. Ayan guys, oh, gulay na labong guys. Ayan ang ating gulay. Ayan guys, oh. Labong na may halong malunggay tsaka alugbati. Ayan. Ang sarap-sarap nito guys. Healthy food tayo guys. Ayan. Umuusok-usok pa. Ayan ang ating gulay na labong. Ayan guys. Ayan guys, oh. Ang ating gulay. Ayan. Ang gulay na labong. Ayan. Ayan ang labong natin guys. Ayan. Ayan ang ulam natin ngayon. Bye-bye for now guys. Thank you for watching.